So yun mga kabayani, bali ano kasi yung mga tropa naman, hindi naman to tinitira. Eh, kaysa mabulok lang dito sa amin to, bibigay natin to sa mga kaibigan natin dito. At, kasi sayang naman.
Oo, sayang ang pagkain.
Sayang ang pagkain dito. Ayun o, nakita ko. Ay, ay Elmer, tara, samahan mo ko, punta natin.
Ah. Ah, sige.
Sayang to eh. Kasi,
Yung mga yan kasi hindi libre ang kain nila dito, ano kabayani?
oo, hindi libre. Lumalabas yan. Ang mga barracks nila nasa labas ng compound natin.
Mhm.
Yung mga baladiya na yan.
Maliit na ang sweldo, kanila pang kain.
Oo. Parang ang sweldo lang na nata 80 dinar.
Ganon?
Oo, walang 100.
Ang mga Sudanese yan, mga kabayani.
Oo. Talagang ano yan, mga bado, mga hirap dito.
Oo.
Hirap dito yan. Ano yun eh? Naka-isolate dito yan sa labas. Kung makikita mo dun, yung may screen, yung bayan nila, yung parang barrio nila.
Mm. Ah. Oo.
Kaya to, matutuwa to. Bilisan natin, baka naman makita tayo ng mga amo. Sabi, huwag na natin bigyan yun. Diba?
Oo, eh tayo namang mga Pilipino, talagang ganyan. Ah.
Oo.
Matulungin kahit anong lahi.
Oo naman.
Kaysa masasayang lang na pagkain, hindi naman natin kinakain.
Mga kabayani, tignan nyo karami. Magkano sa atin to? Mga tuna sandwich to.
Oo.
Mga kabayani, tuna sandwich. Pero sa totoo lang, mga kabayani, tignan nyo si Parang Elmer. Tignan nyo suot. Naka-jacket. Ako nakasando, medyo malamig. <laughs> Malamig, mga kabayani. Yan, sabihin. Ya, Baba. Saan? Ada Philippines, live in the Nigeria. Nigeria. Ada jadid, ha? Aywa, ada jadid.
تمام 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 ايه تمام ولا
Ada jadid.
Ay, ma'am.
Ada jadid.
Alhamdulillah.
Aywa. Shukran.
ايه شكرا.
Shukran. <laughs> Yan mga kabayani. Ano, binigay natin sa kanila. Sa mga kaibigan natin na yon, yung ano, yung tuna bread namin. Kasi si Parang Elmer, di rin naman tumitira yan nun.
Ah.
Sinasayang lang yun eh. Di at least yun, bigay na natin.
Oo.
Ang dami nun, tuwan-tuwa yun mga kabayani. Biruin mo ilan yun? Sabihin na natin, baka 40 yun.
Oo. Eh, pares-pares pa yun. Isang supot ng dalawang tinapay.
Ay, oo, dalawang <laughs> tinapay pa pala yun.
Baka mga dalawang araw na nilang kakainin yun.
Aba, solve sila dyan.
Solve sila dyan, mga kabayani. Kaya dito kasi mga kabayani, sa totoo lang, ang iniipon namin dito, <laughs> soft drinks. Soft drinks, mga juice. Kasi yun, naipapalit namin ng pera. <laughs> Nabibenta namin. Pero yung mga ganon, tuna, hindi. Eh, ito si Parang Elmer, hindi naman yung titira ng tuna. Babaliwalain niya lang yan. Paselan din yan eh. Hindi naman titira yan ng ganyan. Yun o, sino yun?
Toto. Magtatanim na naman.
Toto yun?
Oo.
To! To, mading ka! Toto ba yan?
Oo. Ayun na, oo. Oo. May dala pang spatula.
Oo nga, ano, nangunguha ng lupa.
<laughs>
Maglulupa. Yun. At yun nga, mga kabayani. Maraming maraming salamat kay paring Elmer, ang ating videographer sa araw na ito. You know, goods. Yan eh. Si paring Elmer po, taga Isabela yan. Shoutout sa mga taga Isabela. Yun.
Shout out sa mga taga Santiago City, Isabela, especially to my wife and my son.
Yun, di ba? At yun mga kabayani, yung makagawa lang kami dito ng mga ganun, mga dating Good Samaritan, okay na sa amin yun, masaya na kami ng mga tropa namin. Kasi nga, inuulit ko, sayang. Sayang. At yun oh, yung mga tropa natin, maraming salamat sa mga tropa natin. Pinaalam naman natin sa kanila yun nung ibinigay natin yung ano, tinapay. Hindi rin naman nila titirahin yun eh. Eh si Chong Alex eh, sawa na sa tuna bread yan. <laughs> Sawa na, hindi na titirahin yun. Kaya binigay na natin. Chong Romy rin, si Chong Edwin. Lalo na yan, hindi na nila pinapansin ng tuna bread.
Hindi manguya yun eh.
<laughs> Hindi manguya. Matigas.
Tama lang yun, pamigay natin para pakinabangan nila.
Yan.
Ganyan talaga yung mga Pinoy, matulungin.
Yan, si Chong Romy yan.
Maunawain.
Yan, si Chong Romy yan. Very good yan, si Chong Romy.
Kaya tayo ay kay Daddy Nick.
<laughs> Yon. At tayo yun, mga kabayani. Balik na tayo sa balde. You know? So yun mga kabayani. Bali ano eh. Kanina may namasko pala dito. May namasko sa amin dito na binigyan ng mga juice. Tapos binigyan ng gatas, ng prutas. Tapos yun yung mga kaibigan natin. Yun, at pupuntahan natin yung kaibigan natin, mga kaibigan natin. Pupuntahan ko. Yun. Kasi ito mga kaibigan ko, ito mga baduto. Pero okay lang. Mababait sa akin itong mga to. Kasi parang hindi na iba sa akin itong mga to. Itong mga to. Sobrang ano, sobrang bait sa akin na itong mga to. Hindi ko lang nabablog, hindi ko lang nabibideo sila. Pero pabalikan ko sila. Pinamaskuhan ko sila ng ano eh. Pinamaskuhan natin sila ng ng tinapay, tsaka prutas, di ko na na-vlog, sayang. Di ba? Pero okay lang. Sabi nga nila eh, ang pagbibigay naman, wala naman yan sa vlog-vlog. Kaso nga lang, <laughs> vlogger ako. Yun lang, vlogger tayo, no? Pero ganun talaga. Marami kong ano, time na ganun, na hindi na natin na bibidyo. Pero sabi nga nila, sayang vlogger ka. Pero wala eh. Ganun talaga, tiyempo-tiyempo. Pero sa mga kaibigan ko na nandito, tatanungin natin yung pangalan nila. Ang tagal ko na itong mga kaibigan. Dati pa, nung bumabalik ako rito. Nakakalimutan ko tanungin yung pangalan nila. Kung anong S pangalan nila. Diba? Pero sobrang saya natin. Diba? You know. Hada sadik. Ouch. Aywa. Good morning. Yeah. Hada kulo sadik.
شنو؟
Hada Nick Fortich.
فورتيش.
Hada baba, esmak.
صورة.
Hada esmak.
إيه.
Esmak inta.
اسمي أنا؟
Aywa.
أحمد.
Ahmed, inta.
موسى.
Musa. Inta.
Bahar Bashir.
Bahar Bashir. Aywa. ما فيش مشكلة. أنا هنا سوا سوا. أيوة.
نجي صورة سوا سوا.
أيوة، هذا صورة.
وانت
هذا فلبين. كلام فلبين، مدام فلبين.
تمشي الفلبين؟
أيوة. فلبين. بعدين هذا خلاص صورة.
صديق.
بعدين أنا مدام شوف هذا.
أي. أيوه.
كبير.
أيوه، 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 يا سلام. عشان تقول مع السودانيين.
أيوة، السودانيين. أنت السودانيين؟
إيه، السودانيين.
أيوة. كم ساعة أنت؟ كم سنة؟
عمرك كم سنة؟
أنا 17.
17.
2006.
أنت؟
21.
21. والله؟ 21. كبير.
21.
أنا 47.
أنا قدام منك.
أنت؟
أنا 50 عديل.
50؟
50 وشوية.
أيوة، أنا 47.
لا، لا، ما شاء الله.
أيوة.
ما شاء الله.
أنت 17؟ والله؟
آه.
أنت 21؟
21.
والله؟ مشكلة، هذا كبير. هذا أنا في بامبينو. اثنين.
بامبينو وين؟
هذا واحد 23.
واحد.
هذا صغير 22.
يا سلام.
هذا كبير 23.
قاعدين وين؟
ها؟
في في فلبين.
فلبين. أيوة.
يقروا؟
أيوة.
يقروا مدرسة؟
مدرسة.
تمام.
على طول.
تمام.
ممكن مدرسة.
تمشي بتين؟ تمشي الفلبين بتين؟
أنا؟
من هنا تمشي بتين؟
6 شهر.
لا، شهر 6.
أيوة.
تمشي؟
أيوة.
تيجي رادي ولا ما تجيش تاني؟
مالي، مالي.
تاني ما تجي هنا؟
أيوة.
تيجي؟
تيجي.
خلاص، أنا نبي دبش من هناك تجيبوا لي من الفلبين.
والله؟
والله أنت تجيبوا لي أنت. ونبي كندرة، كندرة، تمام، كندرة. أيوة.
أيوة.
جلد قوي.
بعدين نبي نظاره.
Aywa, sunglass.
إيه، sunglass، إيه.
Sunglass.
إيه، sunglass.
Ah, sunglass. America, sunglass. America.
إيه،
وين هذا انت امارات برا؟
أنا لا، أنا
جوا.
لا، برا.
نوم.
برا.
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 في المفوز هناك.
أيوه.
إيه، كلنا في المفوز هناك.
أيوه.
إيه، في المفوز، إيه.
شوف.
إيه إيه.
أنا صديق هذا سمسم، انت بامبينو.
إيه.
سمسم هذا بامبينو، أنا بامبينو 23.
إيه، 23.
كبير.
آه.
هذا صغير.
آه.
2 شهرين اثنين.
12 ولا 22؟
اثنين أيوه، اثنين.
22.
22.
مية مية هذا، الحمد لله.
آه لا، تمام، الحمد لله.
لله.
آه. آه. خلاص لما تقوم ماشي.
هذا كويس.
تمام.
هذا جديد ده.
جديد، إيه.
أيوه.
ناكل هسي، وعندك اخوان بعدين شغالين في السيارة هناك يجوا ندوهم ياكلوا.
أيوه، شوف. ما في مشكلة.
تمام. إيه.
هذا picture.
إيه يا.
Picture.
Bye bye.
أيوه.
أيوه، مية مية. So yun mga kabayani, bali ano, pinunta natin yung mga kaibigan natin. Si Baba Ahmed, Baba, si Bashir, si Musa. Si Bashir, 21 years old daw. Si Musa, 17 years old. Tapos si Baba naman, si Ahmed, 54, 54 ba? 53 ang sabi niya. Yun. Kaya ano, medyo yun nga, nakakaawa din naman sila. Pero ganun talaga ang buhay, di ba? Pare-parehas lang din naman tayo. Dumaan sa hirap. Eh, yung mga yun, bata pa naman, hindi pa natin alam kung ano magiging future nila, di ba? Dahil masisipag yung dalawang bata na yun. Kaya yun, may future yun, di ba? Kaya sobrang ano, blessed tayo. Kung ano man meron tayo ngayon, blessed tayo mga kabayani. Kaya sobra, kung ano man ang natatanggap natin blessing ngayon, eh, ipagpasalamat natin talaga dahil sa katulad na yan noon, di ba? Sa katulad noon, naku, mahirap na lang kwento. Talagang medyo ano ko dyan eh, malambot ang ating puso. Alam ko naman pare-parehas tayo sa mga ganun tao. Pero sobrang salamat talaga nabigyan tayo ng pagkakataon ni Papa God, di ba, na makarating dito. Kaya siguro, abangan nyo na lang kung ano ang magiging kadugtong na itong video natin. Pero mamaya kasi magluluto ako ng ano, ng munggo. Magluluto tayo ng munggo. Handa natin ngayong Pasko dahil 25 ngayon dito sa Libya. At wala kaming pasok, holiday namin dahil binigyan kami ng pagkakataon ng aming mga boss ng mga Libyano na magpahinga. <laughs> Magpahinga tayo dahil eh, Christian daw, Christmas, di ba? Oo, kaya pahinga tayo mga kabayani. At yung mga tropa, ayan, oh, nasa labas lang. Mga tumatawag sa pamilya nila.
Ayun o. Ayun o, Chong Dandan o. Oh. Ayun o.
Oh, hello.
Chong Dandan o. Ayun o. <laughs>
Malamig sa loob.
Malamig daw sa loob. Sa labas. <laughs> Baligtad. Ayun si Melo. Oh, ayan ang leader ng ano, Tupada. Ayan o, si Puller. Ayan o, mga ano yan, tamang ano sila ngayon. Tama. Oo. Tamang tawag sila sa pamilya kasi walang pasok. Tapos Pasko, di ba? Yan, at yung iba naman dito, mga naglaba. Naglaba. At tapos si Chong Ricky. Ayan, Chong Ricky talaga. Hindi natin kaya tawaran ng ano yan. Yan ang ano. Yan ang tagalihis namin dito kahit di mo sabihin, talagang magagalit sa amin yan. Pagalitan pa kami yan.
Siyempre, dapat malinis tayo, nakakaya sa Libyano.
Oo. Oo. Yan. Sasabihin pa kung sino pa yung Pilipino, siya pa madumi.
Sabihin, mga Pilipino, sana ula.
Oh, yun, no? Kaya yan si Aywa. You know, Muhammad. Aywa, Moya. You know, yung Moya. Kunin yung Moya. Yan at tubig. Aywa. Aywa. Ano ay?
Wala, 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 wala.
Wala. Yan.
Mia.
Aywa, Mia, Mia. Lagay mo doon yan. Oh. At magbit-bit-bit-bit kayo ng ating tubig.
Oh, kuha, kuha tubig.
Yan, tubig. Yun, at kumuha na tayo ng tubig. Yun.
Oh, mga tubig, tubig, mga kabady.
Alright. Ito, lagay ito sa init.
Tubig, tubig, tubig. Tubig, tubig, tubig.
Lagay mo ito dun to sa may initan natin.
نعم.
Sa initan. Tabi.
Kay parang
Ayun, kuha kayo dun. Tag-isa.
Isang
Oh, hindi, isang piraso. Yun, at mamaya na lang siguro maggagawa tayo ng, magluluto tayo ng, ano, munggo.
Uy.
Yun. Ayan, oh. So, yun, oh, mga kabayani. Bali, may namasko na naman sa amin. Ayan yung matanda. Yun, quiz, hada baba. Hada baba. Salam, baba. Baba. Hesmak enta. Hesmak enta. Hesmak. Ah? Hauso? Ana Portage. Ana Portage, hada jadid Manjiria.
جديد كله.
Aywa kulo, jadid.
هذا جديد.
Aywa, kwes. Hada, kwes.
كله. طيب أوكي، انت 100 100.
Aywa. Hada Manjiria. Okay.
Hada quiz. Baden hada, ah. Aywa. Katir.
أيوه، 100 100.
Miya miya ada, ada, ada.
أيوه الحمد لله.
Aywa.
شكرا.
Aywa. Hada uso, ah.
Okay.
Uso.
أيوه.
Inta Sudanese? La.
لا، ليبي ليبي.
Libi, Libi, Libi. Ah, Libi. Ah, okay, شكرا. Hada Libi, ah. Yun, at meron na naman tayo na pamaskuhan. Kanina dun, pinamaskuhan natin si Musa, si Basir, tsaka si Ahmed. Ayun naman si Uso. Ito, Libyano, yung dalawa doon, Sudanese. Ito, Chinese. <laughs> Tinamaan ka kasi, Chong Peter, eh. Andiyan ka kasi, Chong Peter, may nagtatago. Ayun, nakatalikod. Ayun, Bangladesh. <laughs> Tumakbo eh. <laughs> Ito, may tinataguan tong ano eh, kabit niya eh.
Bangla.
Ito yung mga sabongero. <laughs> Ito yung ano eh, bandang huli to, re-ready na yung ano, grupo na ito eh. <laughs> Talo kayo. Talo. Oo. Eh, matigas din ang ulo ng matanda eh.
Yung Lazada, natalo.
Oo, ito na. <laughs> Sabi ko na nga ba, hindi rin tatagyaw atin to eh. <laughs> Mahilig sa saging eh. Yan. At si Chong, ayun, oh, Chong Toto, asan na yung garden mo? Yun oh, si Toto. At nagtanim. Ito, alokbati to eh. Saan ka nakadali niyang alokbati mo?
Dala niya pa yan, galing Pilipinas.
Yan, very good. Ang sarap niyan. Ang sarap niyan to, yung gigisahin mo sa sardinas. Aba! Para ka nakadali ng bagong panganak nun to. Sarap nun. Sarap niyan, alokbati. Tapos pagapangin mo dino, no? Oh, sa likod, no? Yun, at yun. <coughs> Yun, oh, yan ang mga sabongero. Yung mga sabongero, yun, tahimik lang yun. Oy, sabongero.
Meron pa tayo.
Oh, meron pa. Choy. Choy, ano yung sa kape mo, Choy? Choy, yung kanina, Choy, sinabi mo, sa kape.
Gatas.
Kay gatas.
Bili mo ako, pare. Gatas. Anong gatas? Baby Run.
Baby, <laughs> Baby Run.
Anong Baby Run? Yung nasa pack na ganyan, no? Baby Run? Anong Baby Run? Pala Bell Brand.
Baby. <laughs> Parang alam ko meron ka dadali. Alam ko may dadali ka.
Di ba, papasko na.
Oo.
Di yung asawa ko.
Oo.
Kala niya may regalo ko sa kanyang ano, bagong damit eh.
Oo.
Sabi ng kumare ko sa kanya, "Mare, ang ganda naman ng ano, ng dress mo." Sabi niya, "Oo, regalo ng mister ko." "Saan mo binili?" Sabi niya, "Nakita ko kaninang umaga sa ilalim ng kama namin."
<laughs> Doon pala. Doon pala, mayroong umilalim. <laughs> May sumalisi. Eh, kanina mayroong ka na ano, bumili kayo ng kape. Eh.
O yan.
<laughs> Hindi, may binili kayo kape na kuya mo eh.
<laughs>
<laughs> Ha? May binili kayong kape.
Oh.
<coughs> Ng kuya.
Ah. Ay, pala, kanina.
Oo.
Sa ilog. Doon, yung isda tayo doon.
Oo.
Eh, yung manong, tatanong sa akin. Ay, sa bata, sabi niya. Bata, mababaw lang ba yung ilog? Sabi niya, opo, manong. Hindi tumalon yung manong. Hayop kang bata ka. Malalim pala to. Loko-loko ka. Tulong, tulong, tulong. Sabi mo, mababaw. Sabi ng bata. Oo nga po, mababaw po talaga yan. Kasi po, tumawid yung mga bibi kanina eh.
<laughs>
<laughs>
Eh, lumulutang naman talaga eh. Yung mga baby ah.
Kaya nga, loko rin eh.
<laughs> Visit. Mababaw nga naman yung selo.
Lutang na lutang.
Ayun, lutang na lutang eh.
Tumawid yung mga bibi nga naman. Mababaw.
<laughs> Visit! Tapos meron pa yan eh, yung kape. Meron, bumili kayo ng kape. Isang kahon may hinahanap yung kuya mo. Ano ba hinahanap na kuya mo ron?
Ha? Nakwento ko na ba yun?
Oo, hindi pa eh. Ano ba yun?
Asukal. Huwag na.
<laughs>
Wala na.
Eh, yung kasama ko naman,
Ayan, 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 ayan. Oh.
yung ginagawa naming ano, warehouse, yung isa tapos na eh.
Oh. Oh.
Mag-hiring na ng tao.
Oh.
Sabi sa kanya nung anak nung may-ari, ay yung tatay, yung stepfather nung may-ari ng warehouse.
Warehouse.
Sabi niya, kailangan ko rito ng ano eh, mag-maintenance, janitor. Umpisa, sabi niya. Eh di yung kasama ko, yung pare ko. Sabi niya, eto na lang, ano, yung Melvin. Si Melvin. Sabi ni Melvin. O sige, ako na lang. 600 daw a day. Di hindi na siya sa construction, doon na siya sa ano, doon na siya sa may warehouse, nung umpisahan.
Warehouse.
Di, nagbigay na siya ng biodata, sapatos. Sabi niya gano'n, di, umuwi kami sa amin. Tapos, nalasing. Tumawag sa akin. Sabi niya, Chor, sabay tayo bukas ha, sabay tayo sa motor. Birthday ko bukas, kailangan maaga tayo. Ha? Birthday mo ba? Oo. O, sige, sige. Bumabiyahe na kami, pabalik. Sabi ko, birthday mo ba? Hindi ah. Di, diretso na kami doon sa may trabaho namin. Sabi ng ano namin, yung forma namin, yung nag-recommenda sa kanya. Bin, tumawag. Hindi ka raw matutuloy kasi malaki yung ano, dito minimum lang. 530 lang ang minimum eh. Eh, hindi muna kasi ano, hindi na sayang yung araw niya, yung pag-aantay niya, di ba? Sabi niya.
Nagpabili pa naman siya ng sapatos. Sabi ko, akala ko birthday mo. Yung pala birthday. <laughs>
<laughs> First day pala. Visit mga nakakausap nito, puro ngongo. Kundi ngongo, bulol eh. Puta.
Dito nami.
Dito na you.
Dito na iyo.
You. Sana you.
Punta nami.
Punta na you.
Ay, hindi niya nagpabili sa akin ng ano eh. Ng gatas.
Yun din yun.
Oo, yun din yun.
<laughs> Oh, visit.
Bili mo akong gatas. Anong gatas? Debiran.
Baby.
Yung nasa pack ko. Yung Debiran nasa pack. Ah, Bell Brand.
<laughs> Bear Brand pala. Buisit!
Mag-ingat ka dyan lagi, pre, ha?
Sino yan? Sino yan kausap mo?
Si ano?
Sino?
Si ano to, si alias.
Oy! Joe!
Oh,
Kumusta ka na, Joe? Diyan!
ah.
Kumusta ka na din, Daddy Nick TV?
Nasa ka ba ngayon?
Nandito lang sa tabi niya.
Ha? Nasa tabi niya?
Dito lang sa tabi niya.
Mga walang iya kayo, nagtatawagan pa kayo, magkatabi lang naman kayo.
Ito, magkatabi lang kami, oh.
Mga buwisit.
Oh, ayan, oh.
Kala ko na may mga malayo kayo sa isa't isa. Mga buwisit. Buwisit. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man.
Ano magandang?
Ang tibay ng loob.
Ano?
Tibay ng loob.
Tibay ng loob, bakit?
Kita mo naman, 5 beses ko lang binanggit yung tibay ng loob. Di yun yung title.